Hello guys, good morning! Welcome to one six eight Shopping Mall. Guys, samahan niyo ako mag-ikot ng one six eight Shopping Mall. Parang ang laki ng pinagbago. Ayan, may mini bazaar na sila. Dati wala yan. Ayan. Late upload to guys, gawa ng busy po ako. Marami akong ginagawa. Namimili rin kasi ako konti para paninda pag uwi sa probinsya. Ayan. Pera lang talaga ang kulang guys. Mura lang yung bilihin nila. Ayan. Pero guys, umuulan pa rin dito ah. Pero marami pa rin taong namimili. Suspended nga po yung biyahe ko eh. Gawa ng bagyong Aghon. Aghon ba yun? Aghon. Ayan. Sige guys, bye-bye. Marami pa akong gagawin. Mag-iimpake pa ako ng mga gamit ko. Thank you for watching. Enjoy. Have a nice day everyone. Gusto ko lang talaga mag-ikot. Ayan.